Baboy SangLA-ON para Ihawon. Ari ang istorya, si IslandGineer nagaedad na. Hanggang ngayon, hindi pa rin nakapag-asawa. Ewan ko ba kung anong malas sa pamilya. Marami-rami na rin kasi ang laon at hindi nakapag-asawa. Hindi naman tayo gwapo pero may hitsura. May sweldo naman at maliit na buwanang kita. Ewan ko ba bakit mga dalaga at single tita daw baboy nga sobra mag-iwik mangindi kung kita mga luyag na. Kaya itong si IslandGineer dumayo pa talaga dito sa kabilang isla para maghanap ng baboy at mapapangasawa. Two in one kung baga. Hindi na rin kasi naging effective ang three moves mate na itinuro ng co-employee sa trabaho aking kasama. Habang naghahanap ng baboy si Papa, ako naman abala sa paghahanap ng mapapangasawa. Kaya kung makita mo ito, Inday at single tita, sana maawa ka. Pangpito na itong biniling baboy mula pa sa kabilang isla. Alon at hangin, biyaheng dagat di inalintana. Ito'y para sa kasal na hanggang ngayon patuloy na pinagdarasal. At ito na nga, ang layo na ng naikot namin sa paghahanap ng dalawa, baboy at mapapangasawa. Por Diyos, por Santo, por bida, sabi ni Tata, nakabili na kami ng dalawang tigwa one hundred na kilo ng baboy kasama pa biik niya. Pero ang dalaga wala kaming nadala. Pagkamalasa pero sige lang baka sa susunod. May dalagang nakapanood at ang grasya sa atin maanod. Magmistulang baboy sa damog susunod. Habang naghihintay ng dalaga at single tita, ihaw baboy muna para may maibinta. Ang dalawang baboy pang sahog sa pansit sana na ipinangako ni Tata, ibinta muna natin baka dumami pa. Eme, walang ganan.
Di na bang pinangitanay sang baboy nga ilihawan, wa man ding wa man ding tag-iya. Hmm, kuan niya. Uy. Yaw. Ari gali yo.
Ay, sa inyo?
Ikaw din kuan, ikaw din tag-iya?
Oo.
Ha. Ilonggo ka, Ilonggo?
Hindi.
Eh, hindi ka Ilonggo?
Hindi.
Eh, ano ka in Tagalog?
Hindi, Cebuano.
Si Cebuano ikaw?
Tagalog.
Eh, may, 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 may tuno man nga kuan Ilonggo.
Pwede ka. Ay, okay man yan.
Ay, ay pa, pa, paano na ano kay kuan man ko?
Ay, yan lang yapon.
Ilonggo man ko, hindi man ko ka kaintindi sa kuan ng Bisaya, Cebuano.
Oh, hindi, Tagalog na eh.
Ha? Tagalogin na lang natin.
Hmm.
Eh, magkano tong baboy mo dito? Magkano to?
Ito, ano lang. Ah,
Binibinta mo ba to? Binibinta?
oh, binta kong pwede.
Oo. Kaya may bibili sana ako ng pang ano ba, ihawon pang kasal. Papayag ka ba na bilhin ko lahat to? Itong dami pala ng baboy mo, no?
Ano? Mga dagko.
Ha? Ito medyo lechon na medyo maliit lang ba? Tapos may mga malalaki din na mga dalawang ano na siguro, dalawang buok, dalawang buok ba?
Dua.
Oo.
Dua.
Pero ibinta mo sa akin sa Tagalog. Hindi ako naintindi ng ano eh. Yung ilong ng Bisaya eh.
Saya.
Oo, magkano ba lahat to? Wala na kwenta-kwenta, wag mo nang ihapin.
Uh, papakyawin lang natin to. No. Bakit may ganyan yan?
Walang gripo.
Ha?
Hindi ko na lang, nusol niya lang sa
Ikaw lang ba ang taga-bantay dito?
Diba na, oo.
Ha? Eh, ito, sino to?
Ah, eh, kung nga muna, bantay na rin.
Ha?
Bantay.
Bantay?
Hmm.
Ha? Eh, magkano na? Ihapin mo ng, ano, ibi- ibilhin natin, pakyawin natin to.
Ayun nga kung yan lang ah.
Ha? Baka hindi ikaw yung may-ari dito. Eh, baka yan lang siguro, nag, ano lang kayo, pinagtitripan nyo lang ako.
Hindi.
Ha?
Hindi.